Asim mo.
Ano ba yan, videographer? Ba't nandito ka na naman?
May a- maasim na balita.
Anong maasim na balita? <laughs> May nagmamaasim na naman.
Tiyahin mo, nagalit na naman.
Ay, nak. Ano ba naman? Ya, hindi ko naman si Chang sinabi ng wag masyadong <laughs> wag masyadong magagalitin.
Uminom ng gamot.
Naku, mahirap, no? Lalo na ngayon, magsa-summer na mga kabatang helmet. Ang, ang tiyahin natin dapat hindi masyadong magagalitin.
Sinabihan mo ba na uminom ng gamot?
Oh, alam niyo na ba ang latest? So nga pala kahapon mga kabatang helmet, hindi ako na-inform, videographer.
Hmm.
Nagkaroon pala ng quadcom hearing. <laughs> Hindi naman ako in-inform, pero eto nga mga kabatang helmet, latest to, mainit-init pa.
Iha, ikaw ang mag-manage to- together with the local government. Huwag mo ibigay sa SIPDEC kasi mab- magulo yung SIPDEC ang magmamanage. This is for the benefit of the small fishermen, not for SIPDEC. Ba't mo ibibuild sa SIPDEC at ipamamanage mo with SIPDEC? Dapat ikaw ang mag-manage together with the local government. Katulad ng mga fish hatcheries, B F A R muna nagmamanage first two years, tapos tina-turn over na sa local government. Oh, hindi ganyan.
Yes po.
Tigilan mo ako, hindi ako loko-loko.
Yes po.
Eh kasi Region sixteen to, baka ganyan na naman ang gawin mo.
Oh, di ba?
Tiyahin mo, hindi nakainom ng gamot.
<laughs> Nakaka...
Painumin mo ng gamot.
Uy, nakakaloka lang ha. Alam niyo mga kabatang helmet, kidding aside, alam niyo yun, at ma- ma- mapapayuko ka na lang. Kung ako, videographer, tiyahin ko talaga yan.
Hmm.
Mapapayuko na lang ako. Bakit? Una sa lahat, syempre, yung mga kausap mo doon is tao din. At yung mga kausap mo doon, professional din.
Ay, hindi ba hayop?
Hindi, halaman. Pero grabe talaga ha. Ang base sa ano ko mga kabatang helmet, base sa assessment.
Assessment mo.
<laughs> Mag-assess muna tayo ulit, ha? I-base natin sa assessment ko in terms naman sa mga medical assessment.
Sa pangangalumata niya.
Nangangalumata din naman ako. <laughs> Pero mas matindi sa akin. Pero ayan nga, no. Feeling ko talaga parang kailangan niya ng anger management. <laughs> Ang tindi kasi. Ang tindi ng shift ng, yung split personality. Ang tindi ng shift ng personality niya, mga kabatang helmet.
Hmm.
Pero diba, ano ba yung pinagpuputok ng butchi ng tiyahin nyo? Ha?
Kasi nga,
Alam niyo, hindi kami masyadong makabanat mga kabatang helmet kasi nasa public place kami ni videographer. Swer- naswertehan na lang din namin na tapos na kumain yung iba. So, ayun, mga kabatang helmet, comment down below niyo dyan kung anong masasabi niyo. Kasi balita ko, videographer, ha?
ah.
Tumatakbo na naman yan! <laughs>
Huwag niyo na
Payag ba kayo na ang mamumuno sa inyo ay ganyan?
Kulang sa tulog.
Uy, bakit naman ako videographer?
Parating galit.
<laughs> Pero grabe, uy ah, seriously mga batang helmet, medyo alarming siya kasi hindi naman yan yung first incident na nakita natin ang tiyahin nyo na nanggagalaiti. <laughs> Di ba pati nga sa simbahan, di ba may sinugod nga daw siya? Pero ayan, comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. And mega love shoutout sa lahat ng mga nag-comment dun sa linabas natin kagabi, no, videographer? Eh yun nga, hindi naman natin generalize lahat ng mga Cebuano. Pero ang point kasi doon, nadamay yung hindi naman ganon ang ugali.
Akala ko hindi mo gine-generalize yung mga walang tulog.
Hmm.
Kulang sa tulog.
O, kasama na, <laughs> kasama na rin yun. Pero, uy, alam niyo mga batang helmet, in fairness, nasa, nagustuhan ko to. Ito, oh, ayan oh. Hindi ko nga alam kung ano siya, kung crispy pinakbet. Kasi di ba lasang pinakbet, videographer? No?
May sabaw.
Hindi. Ano nga siya, tuyot siya.
Ito tuyot eh. Crispy.
Parang crispy nga kasi may coating siya. Pero in fairness, masarap siya. And masarap din yung, ayan o, ayan o. Yung crispy talong ni Kuya Jay. Kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe and i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Love shoutout kay Din Heidi Mendoza, diba, Videographer? Din Heidi, ha?
Collab daw ulit. Collab daw ulit.
Collab na, ay, Din Heidi. Meron pala akong ipapa, ano sa inyo, ipapakiusap na i-discuss. Paano yung mga V A T na nag-deduct na ng V A T, then nagkaroon pa ng added V A T? May ganun ba? Di ba, videographer? So, ayan, may, may resibo ako about dyan. And, si Papa, Prof, si Professor Doc Cielo Magno, Attorney Leni Robredo, mega love shout out po. And please stay healthy and stay safe tayo as always. Ang masasabi ko lang talaga, huwag natin gayahin yung mga ganyang pag-uugali. Kasi, hum-, humarap ng tao, yung tao, so humarap tayo ng tao sa tao. Di ba, videographer? Huwag nating hayaan na porket nasa posisyon tayo, senador tayo, kongresista tayo, o kung ano pa man posisyon nyo sa gobyerno. Dahil una sa lahat, ipapaalala ko na naman sa inyo, lalo na sa tiyahin mo, na yung binabayad po sa inyo, galing po yan sa tax namin. Yung binabayad sa mga nakaupong politiko, galing po yan sa buwis namin na pilit na dinededuct sa amin every month. Di ba mandatory nga?
Gusto mo umusog dito?
Ayaw umusog dyan. <laughs> O basta mga batang helmet, sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ng bukid. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O diba? May pahabol pa. Sisig!
Audio Jungle.